Mas mataas ba ang iyong antas ng creatinine kaysa sa dapat? Maaaring panahon na para suriin ang iyong mga pagpipilian sa merienda. Ang ilang mga pagkain na madalas itinuturing na malusog ay maaaring nakakasagabal sa kalusugan ng iyong mga bato. Pero ano ang ibig sabihin ng creatinine para sa iyo? Ang terminong ito ay nagpapakita ng kakayahan ng mga bato at makakapagbigay ng mga pahiwatig tungkol sa iyong inaasahang haba ng buhay. Ang creatinine ay isang produktong basura mula sa aktibidad ng kalamnan at ang iyong mga bato ang sumasala nito. Kapag tumaas ang mga antas, ito ay isang babala na kailangan ng atensyon ng iyong mga bato. Samahan mo ako habang inaalam natin ang mga nakakagulat na salarin sa iyong dieta at matutunan kung paano alagaan ang iyong mga bato. Alam mo ba na tinatayang pitong milyong Pilipino ang may chronic kidney disease, madalas na hindi nila alam? Isang nakakagulat na estadistika ito at marami sa atin ang maling nag-aakalang ang mga sintomas tulad ng pagkapagod, walang ganang kumain o mataas na presyon ng dugo ay bahagi lamang ng natural na proseso ng pagtanda. Ito ang dahilan kung bakit ang sakit sa bato ay tinatawag na silent killer. Maari itong lumala ng tahimik hanggang sa maging huli na. Ngunit narito ang magandang balita, meron kang kapangyarihang kontrolin ang kalusugan ng iyong mga bato. Isa sa mga pinaka-epektibong paraan upang gawin ito ay sa pamamagitan ng iyong pang-araw-araw na nutrition. Sa pagpili ng tamang mga pagkain, makakatulong ka sa iyong mga bato at maayos ang mga antas ng creatinine ng natural. Mahalaga na maging maingat dahil ang ilang mga pagkain ay maaring mukhang malusog, ngunit maaaring hindi inaasahang mataas sa phosphorus o potassium, dalawang salarin na kailangan mong bantayan. Sa video na ito, ibubunyag ko ang tatlong karaniwang nuts mani na dapat mong limitahan dahil maaari silang hindi sinasadyang magpataas ng iyong mga antas ng creatinine. Pero huwag mag-alala, ibabahagi ko rin ang tatlong kamangha-manghang mga opsyon ng mani na talagang makakatulong sa paglilinis ng iyong dugo at pagbabawas ng pamamaga ng bato, lalo na kapaki-pakinabang para sa mga matatanda. Kung sa tingin mo ay kapaki-pakinabang ang impormasyong ito, hinihikayat kita na mag-subscribe at ibahagi ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Sama-sama tayong magpalaganap ng kaalaman. At kung mayroon kang mga tanong o komento, huwag mag-atubiling iwanan ang mga ito sa ibaba. Gusto kong marinig mula sa iyo. Simulan na natin. Kung nais mong mapanatiling maayos ang iyong mga antas ng creatinine, mahalagang maging maingat sa ilang mga mani. Ngayon, kilalanin natin ang isang mani na madalas na itinuturing na makapangyarihan sa kalusugan ng puso, ang mga almendras.
Alam mo ba na ang mga maliliit na maning ito ay hindi lamang masarap kundi punong-puno rin ng potassium? Habang magandang balita ito para sa marami, maaari itong magdulot ng ilang pag-aalala para sa mga sa atin na nagmamanman ng mataas na antas ng creatinine. Ang mga almendras ay tunay na mga bituin sa nutrisyon. Puno sila ng vitamin E, siksik sila sa mga antioxidants, nakilala sila sa kanilang kakayahang suportahan ang kalusugan ng puso. Nakakatulong din sila sa pamamahala ng timbang. Pero narito ang isang mahalagang bagay, ang mga almendras ay mayaman sa potassium. Maaaring hindi ito magandang balita para sa mga may problema sa bato. Ayon sa National Kidney Foundation, ang isang katamtamang twenty-eight gramong bahagi ng almendras ay maaaring magbigay ng humigit kumulang two hundred milligrams ng potassium. Kung ikaw ay may mataas na antas ng creatinine, mahalagang isaalang-alang ito. Ang labis na potassium ay maaaring magdulot ng hyperkalemia, isang kondisyon na maaaring mukhang nakakatakot. Ang mga sintomas ay maaaring kabilang ang pagkapagod, pamamanhid at panghihina ng kalamnan. Maaari rin itong magdulot ng potensyal na seryosong arrhythmias sa puso. Ito ay lalo nang nakababalisa para sa ating mga nakatatandang mahal sa buhay. Para sa mga individual na may chronic kidney disease, inirerekomenda na panatilihin ang pagpasok ng potassium na mas mababa sa two thousand milligrams bawat araw. Kahit ang mga naglalayo ng two thousand five hundred milligrams na limitasyon ay dapat maging maingat. Kaya habang ang pagkain ng almendras ay maaaring mukhang isang matalinong alternatibo sa candy o chichirya, mahalagang pag-isipan ito ng mabuti, lalo na kung ikaw ay may mga issue sa bato. Dapat mo ring isaalang-alang ito kung ikaw ay may mataas na antas ng creatinine. Ang iyong kalusugan ay karapat-dapat sa ganitong pagninilay. Narito ang susunod sa ating listahan, ang mga kasoy, ang mga creamy at masarap na mani na labis na hinahangaan ng marami sa atin bilang masustansyang merienda. Madalas na pinupuri dahil sa kanilang mayamang lasa at kakayahang magbigay ng enerhiya, ang mga kasoy ay may espesyal na pwesto sa mga dieta na nakatuon sa kalusugan ng puso. Naniniwala tayo na nakakatulong sila sa pagpapababa ng kolesterol at sa pagpapanatili ng matatag na antas ng asukal sa dugo. Ngunit narito ang problema. Kung mataas ang iyong antas ng creatinine, maaaring hindi ang mga kasoy ang pinakamainam na merienda. Kung mayroon kang anumang alalahanin sa bato, mas mabuting iwasan na lang ang mga ito.
Tuklasin natin ang mga numero. Ayon sa datos ng U S D A, ang isang daang gramo ng tuyong roasted na kasoy ay naglalaman ng humigit kumulang five hundred fifty-three calories. Hindi lang sila puno ng calories. Mayroon din silang labing walong gramo ng protina at nakakabigla na six hundred sixty milligrams ng phosphorus. Ito ay makabuluhang mas mataas kaysa sa inirerekomendang pang-araw-araw na pagkuha at para sa mga may problema sa bato, ito ay maaaring maging seryosong alalahanin. Ang labis na phosphorus ay maaaring magpabigat sa iyong mga bato at magdulot ng mga komplikasyon tulad ng pagkaluma ng mga ugat na nagiging sanhi ng pagtaas ng antas ng creatinine. Ang pananaliksik na nailathala sa Clinical Journal of the American Society of Nephrology ay nagbibigay ng mga patnubay sa dieta. Iminumungkahi nito na ang mga individual na may talamak na sakit sa bato ay dapat panatilihin ang kanilang pagkuha ng phosphorus sa pagitan ng eight hundred hanggang one thousand milligrams sa isang araw. Isang dakok ng mga kasoy ay maaaring kumonsumo ng halos seventy percent ng limitasyong yon. Ngunit hindi lang iyon, ang mga kasoy ay naglalaman din ng potassium na maaaring magdulot ng karagdagang panganib. Para sa mga matatanda o sa mga may problema sa bato, ang mataas na antas ng potassium ay maaaring magdulot ng hindi regular na tibok ng puso at mataas na presyon ng dugo. Maaaring akala mo ay gumagawa ka ng malusog na desisyon sa pag-snack sa mga kasoy. Gayunpaman, mahalagang suriin ang iyong pagkuha ng phosphorus at potassium. Ang pag-unawa sa mga numero ay makakapagbigay sa iyo ng kapangyarihang gumawa ng mas mahusay na mga pagpipilian sa dieta na sumusuporta sa kalusugan ng iyong mga bato. Kaya bago ka umabot para sa isang dakok ng mga kasoy, tingnan ang mga mahahalagang nutritional figure. Ito ay maaring maging pagkakaiba na mahalaga. Susunod, talakayin natin ang isang mani na mahal na mahal ng marami sa atin, ang kastanyas. Ang mga panapanahong pagkaing ito ay nagdadala ng magagandang alaala ng mga komportableng gabi. Nagtutukoy ito sa mga masayang salo-salo. Gayunpaman, may isang mahalagang konsiderasyon sa kalusugan na maaaring hindi mapansin ng marami. Ang mga kastanyas ay naglalaman ng isang compound na maaaring magdulot ng pamamaga sa bato na nagiging sanhi ng pagkasira ng natural na proseso ng pagsasala ng dugo ng iyong katawan. Ang mga masasarap na pagkaing ito ay lalo na pinahahalagahan sa mga malamig na buwan, pinupuno ang ating mga tahanan ng kanilang nakakaakit na aroma at banayad na tamis. Kung ito man ay pinakuluan o inihaw, ang mga kastanyas ay nagbibigay ng mainit at nakakaaliw na merienda na kinagigiliwan ng marami.
Gayunpaman, kung ikaw ay may mataas na antas ng creatinine, mahalagang maging maingat sa pagkain ng mga kastanyas. Maaaring hindi mo sinasadyang ilagay sa panganib ang iyong kalusugan. Hindi tulad ng iba pang mga mani tulad ng mga kasoy at almendras, ang mga kastanyas ay mas mababa sa taba at protina. Karamihan sa kanilang mga calorie ay nagmumula sa mga starch at komplikadong asukal, halos eighty percent. Bagaman tila ito ay walang panganib, maaari itong magdulot ng mabilis na pagtaas ng blood sugar. Nagbibigay ito ng dagdag na pasanin sa iyong mga bato upang mapanatili ang balanse. Ang isyong ito ay partikular na mahalaga para sa mga nakatatanda na ang function ng bato ay maaaring bumababa na. Dagdag pa rito, ang mga kastanyas ay mayaman sa oxalates, mga compound na konektado sa mga bato. Ayon sa Mayo Clinic, ang one hundred milligrams ng oxalates araw-araw ay maaaring magpataas ng iyong panganib. Ang simpleng one hundred grams ng kastanyas ay maaaring magdala sa iyo sa mapanganib na antas. Ito ay kritikal lalo na't ang calcium oxalate stones ay ang pinakakaraniwang uri na nakikita sa mga nakatatanda. Maraming tao ang naniniwala na ang mga kastanyas ay banayad sa sistema ng pagtunaw. Kadalasan, itinuturing nila itong perpektong merienda para sa mga nakatatanda dahil sa malambot na texture at mababang nilalaman ng taba. Gayunpaman, ang kung ano ang magaan sa tiyan ay hindi palaging mabuti para sa mga bato. Madalas, ang pinsala sa bato ay unti-unting umuusad, hindi napapansin hanggang umabot ito sa seryosong estado. Malakas na inirerekomenda ng mga eksperto sa kalusugan ang mga may istoryang issue sa bato na umiwas sa mga kastanyas. Ang mga nasa mas mataas na panganib na kategorya ay pinapayuhan din na iwasan ang mga ito. Maglaan tayo ng sandali upang pag-isipan ang mga kastanyas at ang kanilang lugar sa iyong mga merienda. Sila ba ang iyong paboritong pagdapo sa mga komportableng malamig na gabi o madalang silang lumabas sa iyong plato? Kapag ikaw ay nagpakasawa, gaano karaming kastanyas ang napupunta sa iyong mangkok? Panahon na upang muling pag-isipan ang ating relasyon sa mahalagang mani na ito. Pagkatapos ng lahat, magpapasalamat ang iyong mga bato para dito. Gusto kong marinig mula sa inyo. Ilan sa mga kastanyas ang karaniwan ninyong nakakain sa isang upuan? Ibahagi ang inyong mga karanasan sa mga komento sa ibaba. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang impormasyong ito, pakibigyan ng thumbs up ang video na ito. I-share ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. Mag-subscribe para makasama kami sa masayang paglalakbay tungo sa mas malusog at mas maingat na pamumuhay habang tayo'y tumatanda ng maganda.
Ngayon, tinalakay natin ang tatlong karaniwang mani. Maaaring nagdudulot ito ng kaunting stress sa inyong mga bato, lalo na kung ang inyong mga antas ng creatinine ay medyo mataas. Pero huwag mag-alala, hindi namin kayo iiwan sa ere. Sa susunod, ipakikilala ko sa inyo ang tatlong mani na pabor sa mga bato. Ang mga mani na ito ay hindi lamang sumusuporta sa kalusugan ng inyong mga bato, kundi maaari rin nilang tulungan na pababain ang mga antas ng creatinine ng natural. Maniwala kayo, ayaw ninyong mamiss ang segment na ito. Tara na at tuklasin ang masarap na mundo ng mga mani na tiyak na magugustuhan ng inyong mga bato. Una, pag-usapan natin ang mga flax seeds. Maaring kilala mo sila bilang isang superfood na tanyag sa mga benepisyo nito para sa kalusugan ng balat at antas ng kolesterol. Pero narito ang isang bagay na maaring hindi mo pa narinig. Ang mga mananaliksik ay nag-aaral tungkol sa flax seeds. Interesado sila sa potensyal nito na mapabuti ang pagsasala ng bato. Ito ay partikular na mahalaga para sa mga individual na may mataas na antas ng creatinine. Sa halip na umasa sa mga suplemento, juice cleanses o mga restriktibong dieta, pumili ng flax seeds. Nag-aalok sila ng isang simpleng, natural na alternatibo. Ang alternatibong ito ay may napakalakas na epekto. Ang mga maliliit na buto na ito ay puno ng sustansya. Naglalaman sila ng plant-based omega three fatty acids, lignans, at soluble fiber. Bawat isa sa mga component na ito ay may mahalagang papel sa kalusugan ng bato. Ang soluble fiber sa flax seeds ay maaaring magpababa ng urea nitrogen. Binabawasan din nito ang creatinine, dalawang waste products na walang tigil na sinisikap ng ating mga bato na i-filter. Isang makabagbag damdaming pag-aaral ang inilathala sa Renal Failure Journal noong twenty twenty. Ipinakita nito na ang mga individual na may banayad na pinsala sa bato ay kumonsumo ng thirty na gramo ng flax seeds araw-araw sa loob ng labindalawang linggo. Nakaranas sila ng kahanga-hangang eighteen percent na pagbawas sa kanilang blood creatinine levels. Isang kapansin-pansing na tuklasan ito, lalo na para sa mga matatanda na kadalasang humaharap sa mga hamon sa bato. Ngunit hindi lang iyon. Ang flax seeds ay mayaman din sa alpha-linolenic acid na kilala sa mga makapangyarihang anti-inflammatory properties nito. Makakatulong ito upang maibsan ang pamamaga sa mga tubo ng bato, isang tahimik ngunit mahalagang salik sa pagbagsak ng kapasidad ng pagsasala. Sa madaling salita, ang flax seeds ay hindi lamang sumusuporta sa mas mabuting function ng bato, kundi pinapangalagaan din ang mga cells ng bato mula sa pangmatagalang pinsala.
Ngayon, maaring nagtataka ka kung paano ligtas at epektibong maisasama ang flax seeds sa iyong pang-araw-araw na routine. Narito ang mga detalye. Iwasang kumain ng buong flax seeds dahil madalas silang dumaan sa iyong digestive system na hindi natutunaw. Sa halip, durugin ang mga ito sa pinong pulbos gamit ang dry grinder. Itago ang pulbos sa isang nakaselyong lalagyan ng salamin sa isang malamig at madilim na lugar upang mapanatili ang sariwa nito. Ang pang-araw-araw na dosis ng mga isa hanggang dalawang kutsara, ten hanggang fifteen gramo, ay ideal. Maari mong iwiwisik ang flaxseed powder sa iyong umagang oatmeal. Ihalo ito sa plain yogurt. I-blend ito sa smoothies. Maaari mo ring ihalo ito sa mainit na tubig para sa isang nakakapreskong simula ng iyong araw. Kung mahilig kang mag-bake gamit ang whole grain flour, idagdag ang flaxseed sa iyong masa. Ang pagdaragdag na ito ay nagbibigay ng dagdag na fiber. Nag-aalok din ito ng mas mababang glycemic index. Tandaan lamang na manatiling hydrated. Ang soluble fiber ay sumisipsip ng maraming likido. Ang hindi pag-inom ng sapat na tubig ay maaaring magdulot ng bloating o constipation. Ito ay lalo na totoo para sa mga matatanda. Pag-usapan natin ang mga macadamia nuts, madalas na hindi napapansin ngunit napakakapaki-pakinabang. Maraming tao ang nag-aatubiling subukan ang mga ito, takot na baka ito ay masyadong mataba o mataas sa calorie, lalo na kung may mga problema sa bato. Pero heto ang isang munting lihim. Ang mga macadamia nuts ay puno ng malusog na monounsaturated fats kasama ang makapangyarihang omega seven fatty acid. Sa katunayan, madalas na inirerekomenda ng mga espesyalista sa bato ang omega seven para suportahan ang pag-filter para sa mga may suliranin sa bato. Alam mo ba na ang nakakabiglang seventy-eight percent ng twenty-eight gram na serving ng macadamia nuts ay binubuo ng monounsaturated fat? Hindi ito basta-basta na taba. Ito ay ang klase na talagang makakatulong sa pamamahala ng pamamaga sa mga bato at iba pang mga tissue. Isang kamangha-manghang pag-aaral na inilathala sa Journal of Functional Foods noong twenty twenty-one ang nagbigay diin sa kahangahangang kakayahan ng omega seven. Binabawasan nito ang mga inflammatory cytokines. Ang mga cytokines na ito ay maaaring makasira sa mga glomeruli at tubules ng bato. Sa pamamagitan ng pagdaragdag ng omega seven sa iyong dieta, maaari mong mapabuti ang natural na pagfilter ng bato at magbigay ng kinakailangang suporta.
At heto pa ang isa pang dahilan upang mahalin ang mga macadamia, mababa ang mga ito sa electrolytes. Sa humigit kumulang two hundred milligrams ng potassium bawat one hundred grams, sila ay isang kamanghamanghang merienda na puno ng enerhiya. Naglalaman din sila ng one hundred eighty-eight milligrams ng phosphorus bawat one hundred grams. Sila rin ay friendly sa bato para sa sinumang nag-iingat sa kanilang electrolyte intake. Kaya, bakit mo dapat isaalang-alang ang pagdaragdag ng mga macadamia sa iyong dieta, lalo na kung mataas ang iyong mga antas ng creatinine? Maaari silang makatulong na bawasan ang pamamaga ng hindi nagpapahirap sa iyong sistema ng pag-filter ng bato. Nagbibigay sila ng banayad na suporta para sa mga mahahalagang organo, lalo na sa mga nakatatanda. Mag-target ng ligtas na serving na lima hanggang pitong nuts sa isang araw. Maaari mo silang tamasahin bilang masarap na merienda sa umaga o isang kasiyasyang pampatanggal gutom sa hapon. Mabilis na tip, laging pumili ng hilaw, walang asin na macadamia nuts. Ang asin ay maaaring magpataas ng presyo ng dugo at magpahirap sa iyong mga bato. Kung mas gusto mo ang inihaw, siguraduhin piliin ang mga walang asin at suriin ang mga label. Gusto mo bang iangat ang iyong mga pagkain? Subukan ang pagdurog sa mga macadamia upang gawing pang-sprinkle sa iyong oatmeal o ihalo ang mga ito sa plain Greek yogurt. Ang kanilang malambot na texture ay hindi lamang kasiyasya kundi makakatulong din na maiwasan ang mga hindi malusog na pagnanasa. Ngunit isang paalala, iwasan ang labis na pagkain ng macadamia bago matulog. Ang kanilang kayamanan ay maaaring magdulot ng kaunting bloating na maaaring makasagabal sa nakapagpapagaling na tulog na kailangan ng iyong katawan para sa pag-aayos ng bato. Kung bago ka sa mga marangyang nuts na ito, magsimula sa ilang piraso lamang at pansinin kung paano tumutugon ang iyong katawan. Ang ilan ay maaaring makaramdam ng kaunting kabusugan sa simula. Naranasan mo na bang tamasahin ang mga macadamia nuts sa isang natatanging paraan? O ito na ba ang unang pagkakataon na nalaman mong ang mga masasarap na nuts na ito ay maaaring maging bagong kaibigan ng iyong mga bato? Sige, tuklasin ang mga benepisyo ng mga macadamia, maaaring makakita ka ng banayad na kaalyado sa iyong paglalakbay sa kalusugan. At bigyan natin ng pansin ang mga walnut. Ang mga kahanga-hangang nuts na ito ay puno ng omega three fatty acids na kilala sa kanilang malakas na anti-inflammatory properties at mahalagang suporta para sa ating kidney function. Hindi lang sila basta snacks, sila ay isang nutritional powerhouse na karapat-dapat sa iyong atensyon.
Alam mo ba na ang mga walnut ay kahawig ng ating mga utak? Isang nakakatuwang katotohanan, ngunit ang kanilang mga benepisyo ay higit pa sa kanilang kaakit-akit na hugis. Puno ng mahahalagang nutrisyon, ang mga walnut ay napakagandang pinagkukunan ng omega three. Naglalaman sila ng mga kapaki-pakinabang na plant compounds na nakapagpapabuti sa ating kalusugan. Sila ay may mahalagang papel sa pagsuporta sa blood filtration at pagprotekta sa ating mga kidney cells mula sa oxidative damage. Ayon sa isang pag-aaral na nailathala sa American Journal of Clinical Nutrition, ang mga individual na nagsama ng walnut sa kanilang mga dieta ay nakakita ng thirty-two percent na pagbawas sa pamamaga. Isinama nila ang mga walnut sa kanilang mga pagkain at nakita ang pagbawas na ito. Ang mga taong regular na kumakain ng walnut ay nakapansin ng pinahusay na kidney function sa loob lamang ng labindalawang linggo. Isa sa mga pangunahing bahagi ng walnut ay ang alpha-linolenic acid, A L A. Ito ay isang plant-based omega three na partikular na kapaki-pakinabang para sa pagbabawas ng chronic inflammation. Ito ay lalong totoo para sa mga individual na higit sa sipanta taong gulang na may mataas na antas ng creatinine. Hindi tulad ng maraming ibang nuts na maaaring mataas sa potassium o phosphorus, ang mga walnut ay mas banayad sa mga kidney. Sila ay isang mahusay na pagpipilian para sa sinuman na may bahagyang mga issue sa kidney. Bukod pa rito, ang mga polyphenols at tocopherols na matatagpuan sa walnut ay nakapagpapabuti sa kalusugan ng kidney cells na nagpo-promote ng mas mabuting recovery at resilience. Kung ikaw ay nakasama na ang mga walnut sa iyong mga pagkain, maging hilaw, inihaw o idinagdag sa iyong almusal, ituloy mo lang. Para sa pinakamainam na pamamahala ng mataas na creatinine, layunin ang apat hanggang limang kalahating walnut bawat araw. Sila ay isang masayang dagdag sa iyong umagang routine o isang kasiyasyang merienda sa hapon. Isang mabilis na tip, mas mabuting kumain ng walnut pagkatapos ng pagkain upang maiwasan ang anumang hindi pagkatunaw. Maaari mo silang ibabad magdamag. Maaari mo ring bahagyang i-toast ang mga ito. Bilang alternatibo, maaari mo silang i-chop upang idagdag sa iyong oatmeal o yogurt. Ito ay nagiging masarap at madaling tunawin na merienda. Sa wakas, laging siguraduhin na suriin ang iyong mga walnut para sa kapaitan o amag. Kung hindi sila mukhang sariwa, iwasan ang mga ito. Maaaring naglalaman sila ng mapanganib na aflatoxins. Ito ay nakasasama sa iyong kalusugan sa atay at kidney. Kaya't go ahead, mag-enjoy sa mga walnut at tamasahin ang kanilang kamangha-manghang mga benepisyo.
Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, pakibigyan ito ng thumbs up at ibahagi sa iyong mga mahal sa buhay. Ang iyong suporta ay napakahalaga. Ito ay lalong mahalaga para sa mga nagmamanman ng kanilang mga antas ng creatinine. Mahalaga rin ito para sa mga nag-aalala tungkol sa kalusugan ng bato. Kung una kang sumasama sa amin, pindutin ang subscribe button. Nakatuon kami sa paghahatid ng content tungkol sa kalusugan na batay sa siyensya at madaling maunawaan na nakalaan para sa mga nasa kanilang fifties at pataas. Ang ating mga bato ay nagtatrabaho ng walang pagod sa likod ng mga eksena at kahit ang bahagyang pagtaas ng antas ng creatinine ay maaaring makagambala sa ating kalagayan. Sa kasamaang palad, maraming tao ang hindi nakakaalam ng mga pagbabagong ito hanggang sa huli na. Ngunit ngayon magsisimula tayo ng isang makabuluhang paglalakbay ng magkasama. Susuriin natin ang mundo ng mga mani, ang mga masasarap na merienda na mahal na mahal ng marami sa atin. Ang ilan sa mga ito ay maaaring talagang magpataas ng antas ng creatinine. Ang iba naman ay maaaring maging pinakamahusay na kaibigan ng iyong mga bato. Dahan-dahan nilang nililinis at sinusuportahan ang iyong mga bato araw-araw. Kahit na ikaw ay nasa iyong fifties, sixties o kahit eighties, hindi pa huli ang lahat upang magpatibay ng positibong mga gawi. Tara na't yakapin ang mga simpleng natural at siyentipikong pagpipilian na nag-aalaga hindi lamang sa ating mga katawan, kundi lalo na sa ating mga bato. Ito ay tungkol sa pag-aalaga sa iyong sarili na may kabaitan, pagpapanatili at napakaraming pagmamahal. Salamat sa pagiging bahagi ng aming komunidad. Inaasahan kong makita ka sa susunod na video. Narito tayo sa isang masiglang araw na darating. Naway manatiling malakas at matatag ang iyong mga bato sa mga darating na taon.